Dumi na, ayan. Ang dami na ng kinain. Kain pa ng kain. Ha? Hindi na nalusaw ang kain pa ng kain. Oh, yun yung mga marurumi, mga toxin na pumasok sa iyong katawan. So, ang trabaho ng ating white light, uy, bago-bago, GC. <laughs> GC, ay, yung mga member, alam na. <laughs> Kaya tanong nyo sa mga first-timer, GC, libre lang to. <laughs> Kaya grabe sa, nako, pag na, gawin nyo in global, ang daming libre. No? Makakagamit ka ng product dito, libre, pagdating ng araw. GC lang to. Si Ruel nakangiti ng GC. GC, GC. White light, dapat aalugin nyo siya. Ini-spray lang to sa ilalim ng dila at ibababad nyo ng 20 seconds bago nyo isuswallow. 20 seconds ha. Kasi nung nag-try 20 minutes na, naglalawa na yung lawa. <laughs> 20 minutes na, nagkamali pala sa 20 seconds pala. Power, no? I-spray nyo lang sa ilalim ng dila. Tatlong spray, 3 times a day. Yung iba talagang gigil na gigil pumuti. Nagiging 5 times pa. Kahit tulog na. <laughs> Maganda rin is natural, no? Di ba? Alam niyo naman yung balita na yung ating glutathione, maraming namamatay dahil sa ang glutathione is ini-inject or yung iba ini-intake. Ito naman ini-spray sa ilalim ng dila. Yan, i-spray ko. Glutathione lang ako. Dami ah, wala pa. <laughs> Walang lumalabas ah. Ayun. Bababad mo lang ng 20 seconds. Saka mo siya isaswallow. Ngayon, dahil sa dami ng kinain mo, pag naglutathione ka, ganyan mangyayari sa'yo. Lilinisin yan. Ha? Abracadabra. <laughs> Hindi magic to, ha? Yan. Siyempre, dahil matakaw. Ha? Dahil matakaw, sige, kain. Kumain na naman. Dahil nakaglutathione, wala nang effect yan. Nakaglutathione na eh. Tama? Kaya palakpakan naman niyo yan. Ayan ang maganda sa ating white light. May vitamin C na rin siya. Kompleto na po siya. Ang maganda rito, magiging healthy yung liver mo, puputi ka pa. May nagtaas ng kamay, nagtanong eh. Sir Amir, gaganda pa ako dyan? Take note. Ha? Sabi ko, puputi ka lang. Kung ano na itsura mo, yan na yun. Hindi na magbabago yan, no? Choosy ka pa? <laughs> <laughs> Tama, di ba? Lahat naman tayo maganda at gwapo eh. Oh, tama, palakpakan natin, siyempre. Oo eh, lumalaklak ng glutathione, palakpakan natin si Miss Pe. <laughs> Yan, power. Okay, so palakpakan natin muli ang White Light. So mas lalo kang gaganda kung mape-perfect, kailangan mo ng perfect white. Isang tablet, no? Ito ay from